Ano
Ayan! Ang ginawa mo na dyan kay Bear?
Beautiful eyes, Ma'am Lloyd. Dali ito.
Hindi mo life yan.
Beautiful eyes.
Hi guys! Yan, for today's vlog po, kami po ay magre-repack ng ating mga school supplies para sa sityo ng Albunan at sa Natob. Ito po yung sponsor po ni Ma'am uh, Lloyda at saka ni Sir Robert.
Live.
Yan. Thank you so much po sa pag ano, yung sponsor po ulit sa ano, mga katutubo.
Thank you, thank you po. Bata.
Bali sa Friday namin to ipapamigay sa mga bata doon sa sityo. Sana po ay hindi umulan dahil ngayon ay may bagyo ata kasi medyo makulimlim.
Oo, may puro ulan na. Baka pag next, ano pa, next, next week pa kami pupunta ay ano,
Tag-ulan na.
Hindi makadaan.
hindi na kami makadaan sa ilog. Kaya medyo in advance na namin.
Nakakain daw.
So, let's start! Ang sarap-sarap mag-repack!
Yan, simulan na.
Lakad na yun, Miguel. Ay, ko muna.
Simulan na.
Iga ko muna yung aking alaga.
Simulan.
Tulog na.
Nay! Ay, hindi pa rin tumangay.
Grade one, grade two, grade three, grade four.
Ano? Bakit? Na, parang tumang. Okay ka lang? Hindi masakit?
Oh, grade four.
Grade one.
Madi mo pagpupang ka nalalakag sibo.
Two.
One, two, three. So yun mga ka-dragon, bali hindi na, na, hindi na tayo magbibigay ng bag. Ang pinalit ni Ate Loida ay tsinelas, saka meron naman silang kwan. Anong tawag dito? Plastic envelope. Yan.
Di, di na lang, eh, dito mo lang lagay. Ako mag-ayos.
Dito lang tayo bibilangin lang para misalang ko nga. Diyan lang
Pwede nilang ilagay dito yung kanilang mga papel, notebook.
Wala po yung ito. So, grade one, ay, grade one muna tayo. Huli na natin yung kinder muna.
Yan, bali ang bibigay nating papel sa kanila, bawat estudyante ay tagtatatlong pad.
Ito ba isa?
Yan.
Maulan, maulan, maulan.
Yan na, ano po.
Yan, sana lang makadaan pa tayo sa ilog sa Friday.
Hindi pa yan tapos ng tipas ng Meron ba ito
two, four, six, eight, ten, thirteen,
Baka magsubra. Thirteen. Parang nailagay na lang tayo ng lagay sa
Bayan pa nga yung gusto nilang magiging kami.
ten, fourteen,
Ilan na?
fifteen.
Meron ka na, te?
Pahingi ng isa.
Ah, sixteen. Isa lang?
Ano, ito pa dito, oh.
Hiwalay mo na yun.
Hindi ko na binalik ko na dito. One, two, three.
Marami na bang grade three dyan? ten.
Ba't nung nakaraan di ka kasama?
Last year, absent ako sa ganito eh. Si Madonna
Diablo.
Ay, oo.
absent naman din.
Ay, oo nga pala.
Sa Ate Joanne pala kasama.
Ako lang bumili.
Ayun.
Sa mamili na. Kasi sunod na sa Antiligaya at sa may pa si Mama daw bibili.
<laughs> Kasi hindi sila nakapunta na Divisoria. <laughs> Gayak sila guys, hindi sila kasama ng Divisoria.
Kasi, na, kung nagsama pa kayo, talagang walang masakyan pa uwi. Kala natin maluwag.
Oo nga.
Para kaming longganisa. Ay sardinas.
Ay, sa likod pa naman ay alay. Sa likod ng Innova, Diyos ko mo.
Apa di na makita na niya alain niyo.
two, four, six, eight, ten.
Ikargayo.
Kaya nga kung
Ilan na ay?
fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen.
Wala kami nabili na kahit ganda ng ulan.
Dalawa lang yan.
eighteen.
Ganda lang rin garda pinaabangan na.
Wait lang, kulang pa.
sinilas pa lang eh, kalahating araw na agad sa Divisoria.
Kulang yan. Isa.
Ha? Tatlo man. Tagtatlo man. Binigay mo. Anong dalawa ka mo?
Ha? Ay, hindi to. Kulang pa.
Ah, sino ba yung ating writing
Ayun.
Isa na lang.
Stop muna tayo dun sa ano ah, grade one to three.
Mm.
Ha? Three, stop na muna sa three.
Para ating na ano, masyado
Yan, tatlo na ay, bente.
Lagay mo muna doon.
tayo maraming kalat.
two, four, eight, ten.
Gusto pa naman nila te, yung kamote mo, ibenta nila sa Divisoria.
Yo?
Kamote mo.
Kami magbinta tatlo rin kami.
Pwede. Ako lang, uwi dito, gusto ng kamutay.
Yung grade four, lagay mo na lang dyan yung
Nagap dire ko rin na.
Ha? Pamantay ko mga ano.
Mm-hmm. Ayun, ate, grade four ata yun, ante.
Yung tabi mo lang muna dyan, lagay mo lang yung grade four.
Ito na grade four.
fifty, five. Anong sunod? Papel? Ay, notebook.
Ante, ikaw mo muna dyan, ante.
Hang, hanggang grade three writing.
Sabi natin grade two. Hanggang grade three, writing tayo?
Kami na lang magputol dito.
Mag, ano kayong tigil lima?
Ano dyan, te? Ilagay mo muna dyan, te. Stop tayo muna.
twenty-five pa lang to.
Tatlo pa.
Tatlo ba?
Taglilima? Anim. Ilan? Ito po.
Sa kwan yan.
Yung ano, hanggang grade
Grade one yan.
grade one. Ay, grade one taglilima.
Natin para
Tapos grade two, grade two, anim.
Anim.
Meron din tayong glue, sharpener, at gunting.
ano na itong ginamit?
Oo.
Yan, para mamaya, lagay na lang tayo ng lagay sa plastic envelope. Kasya kaya yan?
Yung
Bakit?
Ala!
Naka! Yan yan! Ang ginawa mo na dyan kay Bear? Ay, sos! Kapag nalanghap mo yan, ay... Oh, kaya ka pala nananahimik ha? May ginagawa ka ng kababalaghan.
Balik mo na. Yan, very good. Put it back na.
Ganyan yan eh, pag nananahimik eh. Magtaka ka eh. May ginagawang kwan eh, milagro.
Hindi ba kayo tapos? Grade three? Balik mo na.
Ge, balik mo. Trabaho mo yan, di ikaw maglagay. Ayun pa.
Balik mo pa yun. Dali.
Ayun pa. Yung sa paa niya. <laughs> Pasaway kang bata ka.
Close na.
Huwag mo nang i-open.
Yung kasi ano ah. Ito lang to ah.
Huwag mo nang Kinder yan?
Grade one.
Tama na?
Sana lang. O, dagdagan mo na lang ito ng tatlo.
Kaya nga, magdagan na nga rin yan.
two, four, two, four, six, eight. Ayan na ang laman. Saka tsinelas.
Grade one.
Kompleto na to guys, yung mga basic na needs nila. Kaya, ayun lang po ang ating kailangan bilhin. O, ayan, nasundan nyo.
Yan, oh, pwede, pwede silang maglagay ng pangalan. Pwede nga tayo magsulat na yun. Eh.
Oo. Oh, oh. Juan.
Pwede mapunta sa iba.
Marisa. Marisa.
Ano, maganda itong bago.
Maganda nga yung kanya eh. Makapal siya.
Portable pa ako.
Hmm.
Mas maganda pa yung ganyan si...
Ganyan na nga yung ginagamit ng iba eh.
Oo. Hindi natin si Madam Ligaya.
Hindi na sila nagbabag.
Ganyan sa...
Tsaka yung iba kasi, pinapaiwan na sa school yung gamit nila.
Lalo na yung tag-ulan o iwan na lang.
Kaya nakaganyan na lang, plastic envelope.
Ha? Kadaba?
Harap mo din yung ano, Jack. Yung grade one.
Yo.
Dito.
Ah, kita natin sa
Oh, napakinabangan natin yung mga balikbayan box ni Ate Loida.
Sino ano ba?
Orange sa lalaki.
Ah, wala na to.
Silip-silipin niyo yung ubing doon. Baka...
Maganda yung bayo eh. Ano na yan? Baka ayaw na naman nila ng oras, nag-orange sila ng kwan. Ng baka.
Baka. <laughs>
Masyadong makulay.
Gusto nga nila ang orange kay kita agad.
Kita-kita agad, no?
Mm.
Oo, oh, ayan na si Kwan.
Nag-glow in the dark. <laughs>
Maganda yun sa picture, makulay yung buhay.
Hmm.
Ilan ang kulay yung ganito mo? Ano mo? Masumisingit yan yun. Ang ganda, no? Ito muna po ba? Mamaya na natin ang ano yun yung grade one ilagay para mukhang bilang mo.
I-double check nyo pa.
Ah, ang ganda ah. Ang ganda ng makapal din siya eh.
Ang ganda nga itong lagayan makapal.
Ganda ng orange. Ako bande. Bawal ito yung
Pasensya na guys sa mga kalat.
sako-sako. Ano, ano kasi yan, mini bodega yan.
Naging stock room na tong, <laughs> tong balkon namin.
Hmm. Kaya, tingi.
Grade one, thirty-one pieces.
Maglagay ka ng oh. Hindi ka magkasan na eh. Ha?
Dito, ante, ah, at ikaw taga-bukas ng kan.
Hirap na pala.
Ayan lang man yung ilalagay, oh.
Kasi ano nga dapat yan ang ayan.
Ito kaya ng kama? Isang ganito, ante. Um, tapos ipasa mo na dun sa kanila.
Hanggang grade two pa lang to.
Ilang lapis? Dalawa.
Dalawa.
Kuya, repack na ito. Grade one.
Isang eraser. Isa.
Mayroon.
Baka makalimutan ko yun. Sobra man dalawang pa. Ay, ilang ganito?
Tagi isa. Dalawang lapis.
Tapos dalawang lapis, isang glue, isang gunting, isang baka may makalimutan ako. Sayang.
Sobra man.
Sobra man dalawa?
Ga-checker ka na lang dyan.
Ito mga dyan, dyan.
Baka may hindi nalagyan.
Yung isa, yung posibleng makalimutan ko yung kwan. Posible. Lahat naman meron, oh.
<laughs>
twelve, twenty-four, forty-eight. Yun pa lang naman yung...
Pero kompleto na yung ano, bag.
Oo, naubos yung pando, no?
Meron.
Yeah.
Meron.
Baka, kwan.
Pagit talaga hindi nga ko yung nandun.
Yung nauna, ay yung nahuli dyan sa ilalim.
Yang, hawakan niya.
Yung nahuli.
Ayun, oh, meron, oh. Oh, meron din. Na ito to, kakunti-kunti na nga lang yung ano.
Kanya?
Mm.
Yung sobra ng kwan, lapis.
Walang sobra?
Per box naman yan, dose-dose.
Walang sobra ay?
Ang double check mo yun. Four.
forty-eight. Ito ang nagsobra. Plus twelve.
Baka ko naman, tingnan nga natin.
Pagsasampu lang yata yan.
two, four, six, eight, ten, twelve.
Ay, ito, sinuglagay dito, walang kalaman-laman, oh.
<laughs>
Hmm, baka nailagay na rin yan dyan na ano.
Baka nailagay din ni Kwan, ni Kwarog.
Kastanto man. Oh, ito yung pantasa. Sabi na eh, may ma...
May isa pa yan.
Mimis talagang ano, malagyan.
Kaya, kakayo kan, tag-iisa na nga ng trabaho eh, meron nang makalusot.
Wala, wala, wala.
Mag-iyak yung makatanggap.
Pero bakit kadaming naiwan na ko ah?
Ba't puro notebook to? Wala akong lapis. Wala akong pantasa.
Tawag.
Ayan, sa grade two na tayo. Tapos na tong ating grade one. Grade one pa lang, puno na yung ano, isang box.
Ano, hindi, hindi na ba yung buksan mo? Ay, lagyan?
Isang grade pa lang ito, isang karton.
Kaya nga.
Di, kada grade, tagi isang kuan.
Dapat may ano, dikitan nyo ng ano, palatandaan.
Kaya na natin dyan, pagbalik. Palitan kaya.
two, four, six. Mabusta yung grade one?
Hmm. Hindi, sa kinder yan. Dito, dyan lang ante, kinder yan.
nine, twenty. Bandito lang ah, ito.
Iharap niyo ante yung kwan. Label.
Para makita natin yung papel na ano, kung anong grade. Paano yung pink kapag lalaki yung mabigyan?
Hatiin na lang yung pink sa ano, grade four, grade five.
Hmm, yan na lang.
Grade four, double pin na aja yun.
Yan, grade three na tayo guys, twenty student.
Oh, na, I want to. Six pa.
May grade six.
Hanggang grade six yan.
Ibus ko nga, baday ko tadi para
Itapos lang natin to hanggang grade three at wala tayong paglagyan.
Baka bibigay ko ng lamisa. Hmm. Naka-bente?
Sobra na eh.
Hmm.
Lima na lang kanina.
Yun ay, hindi ko na yung eraser. eighteen na pencil.
Grade three ba rin ba?
Hmm.
Ano ka muna, meron.
Hmm.
Kaya,
Grade four na tayo.
Grade four.
twenty-five student.
Ito, walong na to. Walong notebook.
Walong notebook, tatlong papel.
Iba-ibang kulay pa itong akin.
Seven. Nangibigis po lang ata.
Hmm.
Ilan na yan?
Ah, walo.
Two, four,
Ano sa baba at mapabot.
Kung ka doon, ante, ah.
six.
Ayun sa grade four guys ay ano na, ballpen, dalawang ballpen. Wala na silang lapis. Ganun pa rin yung pad paper, tatlo. Tsaka walong notebook.
Eh, dali lang, ibabaw naman
Bibili pa tayo ng notebook kasi kulang tong grade four ng ano. Well, ay nasa thirty-seven pieces pa na ano notebook kulang.
Yung nandito pa lang.
Di ba sa grade five, grade six, ano na yan, intermediate?
Sulatan ng pangalan.
Ito yung grade five at grade six.
Sobra. Wala pang nag- nag-aligid dyan.
Gaparan. Gapaaraya.
Merienda muna tayo.
Oo, ko, ko, ko.
Makapabisin mo't gayam.
Kaya nga,
Kahirap din pala magkwan, no? Minsan may magkulang, may magsubra. Hanapin mo na naman yung kulang.
Eh, ngayon ka na rin. Nabibig siya. Ah! Beautiful eyes muna. Thank beautiful eyes.
Beautiful eyes.
Ay, talaga.
Flying kiss, flying kiss.
Nagpakit na naman.
Flying kiss.
Flying kiss.
Flying kiss daw.
Flying kiss. Ah, ganun na lang, ganun na lang.
<laughs> Kasi may hawak siyang pagkain, no?
Wala nang kamay eh.
Flying kiss.
Beautiful eyes pa nga daw, J D. Beautiful eyes mo si Ma'am Lloyda, oh. Beautiful eyes, Ma'am Lloyda. Dali, go.
Hindi mo life yan.
Beautiful eyes.
Hmm?
Aray!
<laughs>
Iba-ibang style ah.
Bait naman.
Pag ganun pa siya, pag ganun pa siya.
Iba-ibang style ah.
Flying kiss.
May pasungo.
Flying kiss.
May bunganga.
Wow.
Gutom.
Sarap.
Iubos ni Daddy biscuit.
Oh, kargay mo na to.
At magkukon na kami.
At mag matapos na kami. Sama ka diri. Sama ka diri. Sama ka diri. Sama ka diri.
Sama ka, J D. Magbigay tayo sa Biyernes.
Pwede lang makadaan sa ano.
Hmm.
Sana ko talaga to eh.
Diba yan? Sama tayo ha?
Hindi pwede.
Sama.
May ilog.
Ha? Sama.
Mababog pa man yung ilog. Last guys, grade six. Nagpupula ang plastic envelope.
Ano mo?
Unisex naman yung mga, yung pink lang talagang pang
Ayaw nila
Ano ang bilang mo?
babae dyan.
Naugaw sa intag.
Ah, ang tiligaya na ulaw kan? Ag
Naulaw ang guys, ang ang tiligayan.
Nagbalibalik tadan. Hmm. Ayan, bilangin naman natin tong ano. Hindi kasi namin to na double check nung binili namin tong tsinelas.
Okay, pili na ng tsinelas.
Sinilas!
Ano to yon?
Ilaw to yan. Ano tayo? Pagpaparis boy?
Glass pa pang lalaki?
Hindi, bilangin lang.
Hindi na, bilang lang.
Ah, diretso mo dito na, diretso na.
Magbili na tayo sa...
Tatanong bilang mo.
Tapos kayo magbilang, mali-mali na naman guys.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven,
Bilang! Huwag niyong kausapin! Pahina ah.
Twelve.
twelve, thirteen,
Hmm?
fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two,
Slipper mo. Nasa bike yata yung slipper mo, J D.
Ay manan, madi naman na agkasundo jay bilang daan.
twenty-nine, thirty, thirty-one, thirty-five, thirty-eight, thirty-nine, forty,
Nataturog gayam to yung may isang ubeng.
forty-one, forty-two, forty-three, forty-four, forty-five, forty-six, nine, sinasampinta ito, inadi, abot ay di ko.
So, ayun mga ka-dragon, abangan nyo na lang yung ating pagbibigay ng ating mga school supplies
Wala aram to, wala aram to na susuuno ito no, dali na.
sa Friday.
Ah, talian natin.
And meron din pala kaming biniling ano, tatlong solar. Ito. three hundred watts yan para sa school.